Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, uh, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, uh, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika naman agad nitong si Tata Ingo nang marinig ang sinasabi nitong si Botyok. Kung ganon, Dodong Botyok, mas nakakabuting manmanan din natin ang bawat galaw at kilos ng baryong ito. Dahil sa baryong ito, nakatira ang lahat ng mga mandirigma na mayroong kalakasan pagdating sa mga usal at pakikipagkumbate. At numero unong kaalyado ang baryong ito ng baryo ng Kang Ibong. Mas nakakabuting pasukin na namin ang kaloob-looban ng baryong ito, Dodong Botyok, para mas makapagmanman kami ng maayos sa mga kilos ng mga ito. Sigurado akong gagawa agad ang mga ito ng malawakang pagkilos. Sagot naman agad nitong si Botyok. Kung ganon, mag-iingat kayo, Tata Ingo. Buno, alalayan ninyo sina Tata Ingo kung sakaling magkaroon ng kumprontasyon. Kapag mahuli sila ng mga opisyalis ng barangay na ito at ng kanilang mandirigma, malalakas ang kanilang mga puder at depensa. Sigurado akong mayroong mga nakakalat na mga halaman sa buong baryong ito.
Sagot naman agad nitong si Buno. Kami na ang bahala, Kuya Botyok. Mas maganda kung maunahan agad natin ang kanilang binabalak na mga gagawin. May mga kagamitan ang baryong ito na makapagdulot ng pinsala na maaring madadamay pa ang mga inosenteng tao. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang kumilos sina Tata Inggo. Mabilis na nagtakbuhan na ang mga ito kasama sina Jumong at Nimpa papasuot doon sa mga kakahuyan. Nais ng matandang ermitanyo na doon na sa kaloob-looban ng kakahuyan dumaan para siguradong maiwasan nila ang mga bantay ng baryong ito. Habang mabilis na umuusad din ang grupo nila ni Tata Inggo, panay din ang ginawang pagbato ng usal nitong si Jumong at pagsaboy ng mga pulbo para agad nilang maramdaman ang mga halaman na maaaring nakakalat sa buong paligid para gagawing bantay din ng mga ito. Kailangan nilang mawasak ang mga ito bago pa sila maramdaman ng kanilang mga kalaban. Mabilis naman na sumunod ang grupo nila ni Buno. Samantalang sina Botyok naman, agad na nagpasya na ang mga ito na sumunod na din doon sa kinaroroonan ngayon nila ni Nonoy at Tuto para tumulong ang mga ito sa pagmanman at pagbabantay. Sigurado kasi ang mga ito na sa gabing ito malalaman agad ng baryo ng Kang Ibong ang pagkamatay ng mga mandirigmang nilalang. Samantalang sina Nanay Candida naman, nagpapahinga na muna ang mga ito doon sa bahay nila ni Botyok at ginagamot na din ang mga nasusugatan at mayroong natamong pinsala kanina sa kanilang bakbakan. Dahil nga sa biglaang pagkawala naman ng mga presensya ng mga kalabang nilalang at hindi na ito natawagan pa ng mga opisyalis ng baryo ng Kang Ibong, masama agad ang kanilang hinala. Kaya nagpasya ang mga ito at nagpupulong na sundan nila at hagilapin ang mga presensya ng mga ito. Nagpasya ang mga ito na mag-imbestiga doon sa baryo ng Bintangan dahil doon ang misyon ng mga nilalang na ito. Kailangan nilang mapag-alaman kung ano ang nangyayari doon sa grupo ng mga nilalang na ito. Kasama ang apat na mga opisyalis ng baryo ng Kang Ibong na mayroong tangan na mga kakayahan at karunungan sa mga usal. Kasama din ang apat pa doon sa mga namumuno ng mga nilalang na ito. Agad na umusad ang mga ito. Napakabilis na umuusad ang mga ito doon sa mga kakahuyan, papunta na doon sa baryo ng Bintangan. Sakay ang mga ito ng isang kawayan na tinatawag nilang yantok ng karunungan. Umuusad ito sa ibabaw ng ere ng napakabilis na mayroong mga pabaon ng mga usal at mga orasyon. Isa din ang sasakyan na ito sa mga panibagong kagamitan ng mga mandirigma doon sa baryo ng Kang Ibong. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, biglang nawindang ang isipan ng mga opisyales ng baryo ng Kang Ibong nang maramdaman nila ang mga presensya ng mga nilalang. At sa pakiwari ng mga ito, maaaring mayroong masamang nangyayari na sa kanilang mga kasabwat, batay na din sa mga presensyang nararamdaman ng mga ito. Wika ng isa doon sa mga opisyalis ng baryo ng Kang Ibong na isang albularyo. Kapitan Cario, hindi ito maganda. Hindi ko na maramdaman ang buhay na presensya ng ating mga kasabwat na mga nilalang na duke. Mukhang mayroong masamang nangyayari sa mga ito. Sagot naman agad nitong si Kapitan Cario. Iyan din ang aking pakiwari, Tatay Kaloy. Mukhang may nangyayaring masama sa ating mga kasamahan. Let's see, mukhang nahuli ang mga ito at natalo sa isang labanan. Ganon din ang nararamdaman ng apat na mga namumuno sa mga nilalang na mga duke. Pakiwari ng mga ito, mukhang namatay na ang kanilang mga tauhan. Ngunit hindi nila mawari kung sa papanong dahilan, dahil batid nila kung gaano kalakas ang mga duke. Ilang sandali pa, nang papalabas na ang mga ito doon sa mga kakahuyan, dito na tumambad sa kanilang paningin ang mga nakahilirang mga katawan na wala ng buhay ng mga nilalang na mga duke, habang nakabitin ang mga ito doon sa mga puno ng kahoy na patiwarik. Agad na muling wika ng isang albularyo.
Tama nga ang ating hinala, Kapitan. Mukhang nadali ang mga ito. Tika muna, kailangan natin na matyagan at manmanan ang buong paligid. Baka patibong ang mga ito. Baka mayroon pang mga kalaban ang nasa paligid at nag-aabang lamang. Kaya tumigil na muna ang mga ito sa kanilang pag-usad at naglatag muna ng mga malalakas na mga usal ang mga opisyalis at mga namumuno ng mga nilalang na duke doon sa buong paligid para tiyakin na wala ng mga kalaban pa ang nandoon. Makalipas lamang ang ilang mga minuto nang mapagtanto ng mga ito na wala ng mga presensya pa ng mga kalaban ang nandoon sa paligid, agad na muling kumilos at umusad ang mga ito. Mabilis na lumapit ang mga ito doon sa mga nakabitin na patiwarik na mga bangkay na mga nilalang na mga duki doon sa mga puno ng kahoy. Galit na galit ngayon itong si Kapitan Karyo, lalo na ang apat sa mga namumuno sa mga ito na agad na namumula ang mga mata dahil sa matinding galit na naramdaman. Agad naman na napatigil ang mga ito nang maramdaman nila ang isang malakas na presensya ng orasyon ang nakabalot doon sa mga bangkay. Muling wika naman ng isang albularyo. Kapitan Karyo, may mensahe. May mensahe ang nakapaloob sa kanilang mga katawan. Kailangan natin na makagawa ng paraan para mabasa natin ang mga mensaheng ito. Sagot naman nitong si Kapitan Karyo. Ako na ang bahala sa mga ito, Tatay Joaquin. Ako na ang gagawa ng mga orasyon para mabasa natin ang mga mensahe at sigurado ako galing ito sa ating mga kalaban. Galing ito sa grupong pumatay sa ating mga kasamahan. At nakakatiyak ako na galing sa baryo ng Bintangan ang may kagagawan sa lahat ng mga ito. Pagbabayaran nila ang kanilang ginawa. Hindi ko ito palalagpasin. Bukas na bukas din, gagawa tayo ng pagkilos para makapaghiganti kahit na sino pa sa kanila, mga taong ordinaryo man, mga antingero, o maging ang kapitan mismo sa lugar ng Bintangan. Kailangan na mapatay natin ang mga ito.
Matapos ang pagkawikang iyon nitong si Kapitan Karyo, agad nang gumawa ito ng mga usal at makalipas lamang din ang ilang mga minuto. Ngayon, nabasa at napag-alaman na nila ang mga mensaheng iniwan ni Nanay Candida. Batay sa mensaheng ito, nagbabala ang inang kalikasan sa kanilang ginawang pamimiste at pamimiktima doon sa dalawang baryo at tungkol doon sa pagkamatay ng isang matandang albularyo doon sa baryo ng Kanlasog. At ngayon, napagtanto din ng kapitan ng baryo ng Kang Ibong na hindi lamang pala ang mga mandirigma galing sa lugar ng Bintangan ang may kagagawan. Sumasali na din ang mga mandirigma galing sa mga tagapagpangalaga ng kalikasan. Kaya ngayon, batid ng kapitan ng Kang Ibong na hindi madali ang kanilang gagawin. Kaya kailangan nilang makipagtulungan at makipagpulong muna doon sa dalawang mga kaalyadong baryo, ang baryo ng Kangbungo at ang baryo ng Baybay, bago sila magsimulang gumawa ng mga pagkilos. Kailangan kasi ngayon na kalkulado ang lahat ng kanilang gagawin dahil batid nitong si Kapitan Karyo na hindi mahihina ang kanilang mga kalaban, lalo na na may mga kakampi ang mga ito na mga tagapagpangalaga ng kalikasan. Batid nito kung gaano kalakas ang mga iyon. May mga nakarating na din na balita kay Kapitan Karyo tungkol doon sa isang tanyag na babaylan galing sa baryo ng Kanlasog. Kilalang kilala ito ni Kapitan Karyo dahil simula pa lamang ng kanyang pagiging kapitan at pagiging albularyo, narinig na niya kung gaano kalakas ang babaylan na ito at kung gaano ito karespetado. At batay sa kanyang narinig na mga balita, nagiging isa sa mga tagapagpangalaga ng kalikasan ang babaylan na ito. Kaya ngayon, nakakatiyak itong si Kapitan Karyo na ang nagbigay ng babala at mensahe sa kanila, maaring itong si Nanay Candida, ang bagong tagapagpangalaga ng kalikasan. Gayunpaman, walang ipinagbago pa din sa plano at binabalak nitong si Kapitan Karyo. Nais niyang ipaghiganti at makapatay kahit na isa doon sa mga mandirigma ng lugar ng Bintangan, pati na doon sa baryo ng Kanlasog. Batay na din sa kanilang matagal ng binabalak na sakupin ang dalawang baryong ito.
Iyon ang dahilan kung bakit nakipagtulungan at nakipagsabwatan ang baryo ng Kang Ibong sa mga nilalang na mga duke. May mga iniwan ang mga ito na mga mandirigma sa hangganan ng kanilang lupain para magbabantay na din sa kanilang teritoryo at siguraduhin na walang makakapasok na mga pangahas na mga kalaban at walang kaalam-alam ang mga ito na lihim din na nagmamasid at nagmanman ang grupo nila ni Botyok, Nonoy at Toto. Hindi na din ipinagbukas pa ng grupo ng mga opisyalis doon sa baryo ng Kang Ibong ang kanilang pagpupulong. Agad nang nagpatawag na ang mga ito ng pulong, hindi lamang doon sa kanilang baryo, pati na doon sa mga kaalyadong baryo ng mga ito, ang baryo ng Kangbungo at ang baryo ng Baybay. Samantalang ang apat naman na pinuno doon sa mga nilalang ng mga duke, bumalik na muna pansamantala ang mga ito doon sa kanilang mundo. Ang mundo ng mga pulahang mandirigmang duke, para abisuhan ang kanilang mga kasamahan at mga tauhan tungkol sa kanilang gagawin na pag-atake doon sa baryo ng Bintangan at para na din maipaghiganti ng mga ito ang kamatayan ng kanilang mga kasamahan. Kabilang kasi ang mga ito doon sa mga mandirigmang rebuilding duke doon sa kanilang mundo na kinonsaba naman ng masamang albularyo na si Kapitan Karyo, ang pinuno doon sa lugar ng baryo ng Kang Ibong. At para na din makatawid ang mga ito sa mundo ng mga tao galing doon sa kanilang mundo gamit ang mga kakayahan at mga usal ng mga albularyong nandoon sa baryo ng Kang Ibong. Gumawa ang mga ito ng lagusan galing doon sa kabilang mundo. Pinapapasok at pinayagan ng mga albularyo ang mga nilalang na mga duke na makapasok sa mundo ng mga tao para na din magsanib puwersa ang mga ito at makapamiktima na din ang mga ito doon sa sangkatauhan. Nakapagpasya na ang tatlong mga baryo na magsanib puwersa na at gagawa ng pag-atake ang mga ito bukas na bukas din kasama ang pangkat ng mga nilalang na mga duke. Hinahati na ng mga ito ang kanilang pangkat sa apat.
Balak ng mga ito na umatake sa tanghaling tapat para walang mag-aakala at sorpresa ang kanilang gagawin na pag-atake doon sa dalawang baryo, ang baryo ng Kanlasog at ang baryo ng Bintangan. Nang makabalik na ang grupo ng mga engkantong duke sa mundo ng mga tao, agad nang kumilos na ang mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, papasikat pa lamang ang haring araw. Sina Botyok, nagsasalita na muna ang mga ito sa kanilang pagbabantay. Nagpahinga muna ang mga ito at ang mga antingirong tanod at mga kagawad na lamang muna ang nakapwesto doon sa hangganan ng kanilang teritoryo. Ang grupo naman ng baryo ng Kangbungo, dahan-dahan na kumilos at umuusad na din ang mga ito padaan doon sa mga kakahuyan ng kabundukan ng Sinawahan. Dahil ang bukirin na ito ang pinakamalawak at pinakamagandang daanan ng kanilang pangkat. Balak kasi ng grupo ng mga ito na umatake doon sa lugar ng Kanlasog padaan sa kabilang bahagi. Sorpresahin nila ang mga ito. Kailangan na makukup agad nila ang malaking bahagi ng lugar para magkaroon sila ng kalamangan sa magaganap na digmaan. Samantalang ang mga nilalang naman na mga duke, papunta na din ang mga ito doon sa kabundukan ng Kanlasog dahil sila ang nakatukang pumuwisto doon sa hangganan ng dalawang lupain ng dalawang mga baryo doon sa gitnang bahagi ng baryo ng Kanlasog at baryo ng Bintangan. Kailangan nilang harangan ang bawat daraan, lalo na ang mga tutulong doon sa magaganap na bakbakan. Nais ng mga nilalang na ito na walang makakatawid galing sa lugar ng Kanlasog papunta sa lugar ng Bintangan. At ganon din, walang makakatawid galing sa baryo ng Bintangan papunta doon sa baryo ng Kanlasog. Ibig sabihin lamang, ayaw pahintulutan ng mga ito na magtutulungan ang dalawang mga baryo. Iyon ang kanilang balak at plano. Sa mga sandaling iyon, kumikilos na ang mga ito. Samantalang ang mga opisyalis naman galing doon sa baryo ng Baybay, lihim na din na umuusad ang mga ito Padaan doon sa dalampasigan, papunta doon sa kabilang bahagi ng lugar ng Bintangan, kung saan maraming mga kabahayan ang nakatayo, malapit doon sa baybay dagat, doon sa isang ilog na konektado, doon sa ilog ng Bintangan, doon sa mga kabundukan. Sa bahaging ito, maraming mga nakatayong bahay doon sa mga bakawan dahil pangingisda ang pangunahing ikinabubuhay ng mga ito. Mabuti na lamang at agad na nasipat nila ni Tata Inggo ang ginawang pag-usad ng grupo ng mga mandirigma galing sa baryo ng Baybay. Kargado ang mga ito ng mga armas at karamihan sa mga ito mayroong bitbit na mga armas na kayang pumatay agad kahit na mga antingero pa o mga albularyo ang tatamaan nito dahil espesyal ang kanilang mga armas na gawa pa sa mga bulalakaw na hindi kayang harangin ng anumang mga orasyon. Ang mga opisyalis naman ng baryo ng Baybay nandoon na. Nakapwisto ang mga ito doon sa baryo ng Kang Ibong at nakahanda na. Kasama ng mga opisyalis na ito ang pinakamalakas sa kanilang hanay. Samantalang may mga tanod naman at mga mandirigma na pinangunahan naman ng dalawang matandang albularyong kagawad doon sa lugar ng Baybay. Nakapwisto ang mga ito at nakabantay doon sa kanilang baryo. Ngunit hindi pa rin nila nasipat ang presensya nila ni Tata Inggo gamit ang kanilang mga usal bilang espiya. Nang mapagtanto at masipat ng mga ito na umuusad na ang napakaraming bilang ng mga mandirigma galing sa baryo ng Baybay papunta doon sa kabilang baryo, agad nang nagtatakbuhan na ang mga ito para ibalita doon kay Botyok ang kanilang nakikita at nasaksihan. Sa mga sandaling iyon, doon naman sa bahay nila ni Botyok, nakahanda na din si Nanay Candida. Balak kasi ng mga ito na kumprontahin na ang baryo ng Kang Ibong. Balak nila na kausapin muna ang mga ito at hilingin sa mga ito na itigil na ang kanilang masamang binabalak para maiwasan ang magkakaroon ng pagbubuwis ng maraming mga buhay kung sumiklab ang malawakang digmaan ng mga baryo. Kumikilos na din sa mga sandaling iyon sina Luis at Lucas kasama ang mga pulis at mga tanod doon sa kanilang bayan. Balak din sana ng mga ito Nasubukan na pumagitna doon sa nagaganap na sigalot ng magkabilang mga baryo at kausapin ang ibang mga pinuno na huwag na munang mangingialam ang mga ito dahil nga karamihan sa mga baryong ito sakop pa rin sa pagmamando ng alkaldeng si Luis doon sa bayan na iyon. Kasama niya sina Lucas, ang mahigit sa sampu ang bilang ng mga pulis at iilang mga tanod na armado din ng mga pinuti at matatalas na mga armas. Ngunit silang dalawa lamang ni Lucas ang mayroong karunungan pagdating sa mga aral. Papunta na ang mga ito doon sa lugar ng baryo ng Baybay na batid din nila ni Luis na kaalyado ng lugar ng Kang Ibong. Balak nilang kausapin ang kapitan ng baryo ng Baybay para pakiusapan na huwag munang mangialam ang mga ito doon sa nangyayaring labanan sa magkabilang baryo, ang baryo ng Bintangan at baryo ng Kang Ibong, at susubukan nilang lutasin ito sa maayos na pamamaraan.